Mga kabusing, naghahanta naman kami ngayon. Dahil walang pasok kami bukas, pinagsamantala natin mga kabusing, hahunt tayo. Ayun no, si Pamangkin. Yan. Saka si Bayaw nandun pa. Naghahunt kami ngayon mga kabusing, sana may makita tayong marami-rami. Para may pang-upload na naman tayo mga kabusing. Okay. Nandito naman kami sa ibang spot na naman mga kabusing. Yung spot namin na maganda, may maraming mga gagamba dito. Okay, maraming salamat sa panonood. Ayan oh, naghanap na sila. Mga kabusing, may nakita si Pamangkin dito. Ayan, nasa likod tayo mga kabusing oh. Yan. Laki mga kabusing, tamang sukat oh. Yun, ay. Ayan, pumunta sa kanyang bahay. Napadating. Okay, kunin mo dun. <laughs> Wow. Laki. Dada. Yan, bumaba pa yung gagamba. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita na naman. Oo.
Ito lang na.
Ito, murag humok oh. <laughs> Dako na ni Tingoy. Dako na eh. Ayun.
Asang tulawag ta?
Ay, tumakas. Yung gagamba mga kabusing, tumakas oh. Ito yung bahay niya. Yan.
Dasok na tayo dito. Tama tayo.
Tapos yung gagamba nandito oh.
Daghang kay na tayo na ko.
Uy, nasaan na yun? Bumaba.
Wa?
Oh, naran, tago. Maro kayo, di ba picture?
Yun na, yung puti. Ayun. Ayun.
Ayun, ang ganda mga kabusing oh. Tamang sukat na to. Sakto na niting. Yan, kunin natin. Kunin natin mga kabusing.
Daghan ini kilid no. Dila ang tugwa.
Uy, kiyas man.
Hakot.
Nara di ang balay dire.
Hakot.
Sud siyang balay.
Meow. Hello.
Yan, nasaan na yun?
Ay, ito eh.
<laughs> Kita eh.
Ha?
Ano pa ba? Ano pa ba siyang balay Japan? Ano siyang balay?
<laughs>
Ano siyang balay?
Dibalik?
Oh, di balik. Sa <laughs> Ami dong be.
Dibalik? Suday.
Nasa dong.
Sudag style ani.
Pinahirapan kami sa gagamba.
Ano na
So sa tanay dong be.
O pa nagisud. <laughs> Yan. Lagi kumot pa demo naglisod. Ano dag?
Ka muna mga kabusing ha, kay
Ano daghan?
Medyo.
nahirapan kami sa kalisod dito.
Ano daghan suod.
Yan, pinasok muna namin yung unang nahanap ni Pamangkin.
My goodness, malaki.
Yan. Tapos kukunin ng isang gagamba. Nasa kanyang bahay mga kabusing.
Dako lo na eh.
Oh, dako na. Ayan. Ah, sa dito tayo sa may walang mga
Kung kala leopard yan.
Kamay siya no?
damo. Ayun, dako na tingoy. Oh.
Sakto na tin size.
Sakto-sakto na dayo.
Mga kabusing, ito yung mga gagamba na hindi kinuha namin, oh. Yung buktot kung tawagin sa amin, oh. Yan. Tsaka nasa luyo pa sa ganitong puno pa rin. Dito sila dalawa mga kabusing. Pero hindi tayo kukuha ng ganito. Yan, oh. Okay. Yan, nandito na kami mga kabusing. Hanapin natin yung gagamba na sapot lang ang nakita namin mga kabusing dito. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba, oh. Ayun, may kinakain pa siya mga kabusing. Dito tayo. Ayan, nasaan na yun? Tumakas. Nagalaw natin yung tinitirahan niya mga kabusing. Tapos yung gagamba, nasaan na yun?
Diba?
Nawa man, tarog na tong kuan. Okay. Babalik lang yun mga kabusing. Balikan natin to. Mga kabusing, puntahan na naman natin si Pamangkin. May nakita na naman. Dito tayo dadaan. Yan.
Eh. Oh, naduta ni oy, mura nag-redevil. Redevil lang no. Ayun mga kabusing, oh, nakita ni pamangkin oh. Yan, red devil mga kabusing kung tawagin dito sa amin. Yan oh, tamang sukat na yan. Yun, ang ganda, ang gagamba. Wow. Yan, kunin natin dong. Kunin natin si gagamba. Okay. Okay, tingnan natin. Yun. Ang gandang gagamba. Bumaba. Wow. Okay, pasok natin mga kabusing.
Magpasod oh.
Ayan mga kabusing, pauwi na kami. Pauwi na kami mga kabusing. Dahil wala na kaming lalagyan. Yan sila oh. Bayaw at pamangkin. Yun. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing. At saka paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood.